Ayan, magandang magandang araw, mga kalahi, at ilang araw na lang ay matatapos na tayo sa ating pagpapanata, no? So parang ang saya-saya ko at matatapos ko, pero nakakalungkot din dahil kasi mababalik na naman sa normal ang ating buhay. Pero aminin ko sa inyo, medyo natatamad na rin ako na gumawa ng content. But then, tuloy-tuloy lang din kasi araw-araw may mga nagaganap sa ating buhay. Yun nga, no? Parang sinabi ko nga kay Lakay na ito na yata buhay natin, Lakay. No? Pero matalino ang Lakay. Sabi niya, "Apo, meron tayong choice. Pwede natin baguhin anytime kung ano yung buhay natin, lalo na kung di na tayo masaya." Kasi tayo naman ang nagpapasaya sa ating sarili, di ba? Ikaw din. Ikaw lang din nagpapasaya sa iyong sarili. Kung meron mang pagbabago na ganap, find happiness. Hindi natin pwedeng ipako ang ating sarili sa isang tao lang, sa isang bagay lang. Kaya nga may iba tao, di ba, nagre-resign kasi nga hindi sila nagkakaroon ng growth sa kanilang career. O minsan naman, naghahanap ng trabaho, umaasa kaagad ng malaki. Sa totoo, we don't start big. Paalala lang yun sa atin lahat. Hindi tayo nagsimula malaki na, na may isip na may malaking pera na. But some people are born rich, no? Pero nung baby siya, hindi naman niya napapakinabangan or hindi siya nakakapag-decide sa yaman ng pamilya niya. But then when a person grow up, doon niya lang na-appreciate yung kayamanan na ibinigay ng kanilang pamilya. Maswerte kayo kung ipinanganak kayong mayaman, di ba? Dahil kasi pinagpaguran yan ng iyong magulang at ibinigay sa'yo. Pero tandaan mo, hindi ibig sabihin mayaman ang iyong magulang, eh mayaman ka na din. Ang kayamanan na hawak mo ay sa magulang mo, hindi sa iyo, no? Sasabihin mo, ipapamana naman yun sa akin eh. Oo, ipapamana yan sa'yo. Tapos kung hindi ka matutong maghirap, kung hindi ka matutong magtrabaho, ang yaman na yan ay mauubos. Mas maganda kasi na ikaw mismo ang gagawa ng iyong sariling kayamanan. On my part, sa totoo lang, ako wala akong pag-aari dito sa mundong ito. Maliban sa siguro tong cellphone, nabili ko yan. Magkano lang naman tong cellphone. Ano pa ba? Wala akong maisip eh. Wala akong maisip kasi talagang I think itong salamin ko, ito, maaring akin yan kasi binili ko yan. Pero ito ay para sa inyo din. No? Kung tutusin, I'm evaluating myself right now, magpo-47 na, ano ba ang mga na-invest ko sa buhay?
Itong bahay na ito, technically, ipinagawa to ng nanay at tatay ko, no? Ito'y para sa pamilya. But then, after 24 years, no, kasi year 2000, halos kasabay ng Luntiang Aghama, pagsilang ng Luntiang Aghama, nung naitayo itong lugar na ito, eh, last year ko lang siya napagawa para magkaroon tayo ng formal na templo. Maaring yung gamit, yung expenses and everything, galing sa pera natin na pinaghirapan natin, yun ang maaari kong maangkin na akin, pero technically, hindi pa rin eh. Sa magulang ko pa rin. Naisip ko tuloy, nung mga bata pa kami, nanay at tatay ko, nanay ko kasi isang nurse midwife, ang tatay ko naman ay retired PNP, nagsumikap sila para magkaroon kami ng lupa dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Unang lupa namin ay makikita, o bahay namin, original bahay namin ay makikita sa Block 8, Lot 13, Phase F, Francisco Homes, Narra, City of San Jose del Monte, Bulacan. Buong address talaga, no? So doon ko naitayo yung bahay, Balay Agama Ministerial Center. Dahil kasi doon din, naghihilot din ako, nanggagamot din ako. Tapos year 2000, dito, ito ng templong ito, eh, dito na ako tumira. From that time, dahil kasi nagtayo ako ng clinic, panay langis-langis at mababango, hindi naging mabenta, no? Hindi pa kilala masyado, hindi pa sikat ang mga wellness or alternative medicine that time. So, ang mga taong pumupunta dito, amoy-amoy lang. May mga assistant ako doon. So, nabwisit yung mga assistant ko sa nagtatanong para saan to, para saan to. So, nagbiro siya, nasabi, "Yang langis na yan, ipapahid niyo sa tiyan niyo. Tapos, mangangati yung likod ninyo, tutubuan kayo ng pakpak at lilipad." <laughs> So, nung narinig ko na nagalit ako, pero tumawa muna ako. Sabi ko, nabwisit din yung tao. Tawa, tawa din siya, pero nabwisit. But then, it means it was a flop. Hindi siya naging mabenta. So, napagdesisyonan ko na isara siya or palitan ang negosyo ko at inalis ko lahat ng mga pabango, lahat ng mga essential oils ko, at nagsimula ako magbenta ng mani. Yeah, peanuts, no? Wala akong pera, 100 pesos lang, para bumili ako ng isang kilong mani, tapos yung mga papel lagayan. And then, napaunlad ko siya. Then, sumunod kong binenta is mami. Then, yun nga, bumenta rin hanggang sa nagkaroon ako ng mini karinderya. Karinderya. At itong lugar na ito, no, tulong pa rin ng magulang ko, is naging karinderya siya. Hanggang sa panahon na I think 2000, or 2007, merong mga taong, meron kasing bata na na-aksidente or parang hirap na hirap ng huminga, masakit ang tiyan at nag-ibang kulay. So pinatuloy ko siya dito, ginamot ko siya sa kwarto. At nung gumaling siya, nagpasalamat siya, eh hindi ko akalain, marites pala siya o wala pang marites ng tolits or parang chismoso siya. So through him, word of mouth, kumalat ang balita na nanggagamot ako. Hanggang sa, yun na, tayo ay na-feature sa Rated K, hanggang sa iba't ibang mga TV network, nakilala tayo, nagkaroon tayo ng interview, at nahirapan na akong umalis, no, ng panggagamot. So, mula dito, bumalik ako sa Block 8, Lot 13 sa bahay ng nanay ko at doon ng gamot. Tapos nag-exchange kami ng nanay ko. Since yung karinderya namin is maraming tao, so nanay ko ang nagtinda, nagluto at nag-manage ng karinderya, ako naman sa gamutan. Hanggang sa panahon na nagkaroon ng, ayun na, sige na, nagkaroon ako ng girlfriend dahil sa panggagamutan. Huminto ako dahil kasi nagseselos yung girlfriend ko that time. So, naghanap ako ng trabaho at nagtrabaho ako sa Fitness First Spa. Pero hindi rin nagtagal dahil kasi maliit lang naman ang sahod bilang spa therapist, no? Hanggang sa napag-decide ko na mag-abroad na lang sana. Pupunta sana ako ng bansang Oman, pero hindi ako pumasa kasi hindi ako rehistrado, hindi ako licensed. Ngayon, galing doon sa Ermita o Malate, naglakad ako kasi wala na akong pera eh. Nung papunta na akong yung paliko ng, yung, di ba may rotonda, may way na papuntang Cubao at may way diretso Quezon City. Meron doong karatula na nagbibigay ng free NC2 assessment para magkaroon ng national certificate. Pinuntahan ko siya sa Quezon City Hall. At sa Quezon City Hall, eh sinabi, dinirect ako sa human care. And from that, no, nilakad ko lang, nagpa-schedule ako ng assessment, at pumasa po tayo at nagkaroon tayo ng massage therapy NC2. Mga 2008 yata yon. And then, pumasa tayo. In-invite nila ako maging trainer assessor dahil kasi nakita nila ang diploma ko na ako ay graduate ng alternative medicine. So, they take advantage of that at pumasa naman. And then, after a month, by October yata, no, nagkaroon ng hilot. Parang ginawa yung assembly ng hilot para sa curriculum ng Hilot Wellness at naimbitahan din po tayo, naging assessor din tayo, trainer ng Hilot Wellness NC2.
And from that moment, 2008, medyo talagang nagbago ang ating buhay. So naging lead trainer tayo ng Hilot Wellness NC2 at naging kaagapay natin ang Bagong Henerasyon Party List ni Congresswoman Bernadette Herrera Dy dahil kasi meron siyang Big Head Foundations at yun ang nagbibigay ng scholarship sa buong Quezon City. At nakapagtapos tayo o nakapagpag-graduate tayo ng almost 50,000 individuals sa Quezon City alone. Kaya naitayo naman natin ng 2009 ang Philippine Certified Wellness Therapist Association. So ang daming mga manghihilot that time na ating na-produce, no? Dahil kasi buong Quezon City, Cavite, Manila, hanggang saan pa ba tayo umabot? Hanggang Ilocos nga eh, umabot po tayo sa pagtuturo ng Hilot Wellness. Alam ko meron ding Bicol, pero hindi ko nahawakan ang Bicol, no? Pampanga meron din, na halos buong Pilipinas ay merong manghihilot or Hilot Wellness NC2. Ang naging problema lang dito is sobrang daming manghihilot, so kumonti rin ang opportunity ng work opportunity dito sa Pilipinas. Of course, ang naisip lang namin noon ay maging spa siya. Pero ilan naman ay pinalad na makapag-abroad, iba naman ay nakapag-cruise ship, no? So, employability ang naging purpose ng TESDA noon kung bakit nagkaroon ng training na ito is sa pamumuno ni, yun nga, no, ni actually under PGMA pa yun, Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Pero noong pumasok na si PNoy, no, President Noynoy Aquino, eh humina na. At doon naman, itinayo ko naman ang Philippine-Japan Hilot Association na kung saan is nagtuturo tayo ng mga Hapones or Japanese people dito sa Pilipinas sa may Imus, Cavite at ina-apply nila sa Japan. Hindi rin nagtagal ay nag-Saudi naman po ako. Nag-Saudi naman ako mga 2014 dahil kasi hindi kami nagkaigi, no? So pagbalik ko ng Pilipinas ng 2015, 2016, ay itinayo naman natin ang Hilot Academy of Binabaylan. And from there, no, tuloy-tuloy tayo hanggang ngayon, no? So far, almost 100 students na ang ating napagtapos, excluding yung mga mini services natin sa mga Pilipino na nagkaroon tayo ng mga scholarship program, nagkaroon din tayo ng mga seminar and workshops na napagtapos din natin upang maging Hilot Binabaylan. Sabi nga nila kay, meron tayong choice. Meron tayong choice. Kumbaga, ito yung trabaho, yung kabuhayan na Ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Ito yung advokasya, ito yung mission natin sa buhay na tingin ko hanggang kamatayan na. Kung gusto ko man baguhin ito, wala akong maisip na iba. Wala akong maisip na ibang paraan kung paano ako mabubuhay. Pero ngayon, nagkakaroon ako ng pag-asa, gawa nga na nagtatanim ako. Sa totoo, parang ang hirap pala maging magtatanim or magsasaka, no? Or farmer. Kahit sabihin mo yung vegetable gardening, no? Ang hirap nila i-maintain, ang hirap nila buhayin, katulad na yung hinahabol ko ngayon. May tanim akong kalabasa, meron akong tanim na pipino, may tanim akong sili, pero mukhang nanganganib yung aking mga binhi, no? Kasi sobrang init ng araw. Gusto ko sana magkaroon ng parang greenhouse, yung tent, para doon ko sila ilalagay. Kaya nga lang hindi pa talaga kaya. Hindi kaya kasi kulang sa budget at saka kulang sa worker na tutulong sa akin. Dahil kasi ako lang naman. At tulad nga ng sinabi ko, pwede akong humingi ng tulong. Kaso ayaw kong istorbohin kayo na hindi kayo compensated at hindi kaya ng pera ko. Dahil kasi donation based lang po tayo eh. Hindi ako makakaipon ng pera. Halimbawa, magkano ba ang minimum rate ngayon? Kahit sabihin mong 200 a day, hindi ko kayang ibigay sa inyo. Dahil kasi yung 200 a day na yan, pangkain lang din natin. No? So, yun yung challenge ng buhay. Kung hindi kaya, huwag ka masyadong maghangad ng malaki. Pero kung gusto mo maghangad ng malaki, ito yung aral, no? Ito yung aral. Kung gusto mo maghangad ng malaki, kailangan din magtrabaho at magsikap, no? So, kaya yun ang ginagawa natin. Ginagawa natin. Medyo mahirap dahil kasi hindi ko naman pwedeng, lalo na sa akin dito bilang templo, I cannot charge you high enough dahil kasi iba hindi kaya yung 1,800 na sangguni ritual. Minsan hindi talaga kaya, hindi talaga kaya. At yun lang nakakalungkot kasi parang ako iniisip ko yung kakayanan ninyo. So, sabi nga ni Bae Akuma Agama, you are attracting the wrong person. Hindi tamang tao ang na-attract mo para sa sarili mong luck. Nasasaktan ako dahil kasi sinasabi nila na you are not the right person for us. Pero naniniwala ako, naniniwala ako, naniniwala talaga ako. Paulit-ulit kong sinasabi, ang panalangin ko, Panginoon, kung sino man ang inyong pinili, ang inyong hinirang, tipunin niyo po kami sa iisang templong anituhan.
So kung kayo ay aking follower, I believe that you are chosen one. Meron kayong calling. Meron kayong calling na maging binabaylan na katulad natin na makiisa. So para lang ma-activate ito, is kailangan nyo pong mag-aral. Kailangan nyo makatanggap ng katuruan upang maipalaala sa inyo ano ang inyong tungkulin na dapat ginagampanan sa mundong ito. Yun nga lang, so dahil ito'y pagtuturo at kumikita rin tayo sa pagtuturo, eh merong bayad, no? Merong bayad. Katulad ng ginagawa natin, every Sunday, 500 pesos per lesson, no? So yung lesson na yun ay 1 p.m. to 6 p.m. O minsan tumatagal pa hanggang 8 or 9, no? Pinakamatagal na natin is 9 p.m. Dahil sa magandang usapan, magandang lesson. So every week tayo nagkakaroon ng ganong paksa, no? Na aralin para ipaalala sa inyo kung ano yung kakayanan ninyo, no? So ito ay hindi sapilitan. Pero kung kayo ay tinawag, maaari kayong pumunta dito sa atin, no? Mag-aral po kayo at isa-certify natin kayo. Since tayo ay hindi accredited, no? Pinagmamalaki ko, hindi tayo accredited ng TESDA, hindi tayo accredited ng PTAC or DOH. Ibig sabihin, walang kinalaman ang gobyerno sa atin. Tayo ay autonomous. Meron tayong sariling kapangyarihan at kapasyahan na pairalin ang katuruan ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Bakit po? Bakit tayo autonomous? Kasi unang-una, pagdating sa TESDA o kaya PTAC, hindi nila pinapayagan ang espiritualidad. Hindi nila pinapayagan na ituro ang pagtatawas. Hindi nila pinapayagan ituro ang patungkol sa kaluluwa, na kung saan sa bilang isang manghihilot ay napakahalagang aspeto sa buhay natin. Kasi hindi tayo ako makakapagsalita kung wala akong kaluluwa. This is just a body, but the one that you can hear from my voice is not the voice of this body. Isipin niyo na lang kung wala akong buhay, hindi ako makakapagsalita. Kung wala akong buhay, hindi rin ako makakapag-isip. It is our soul, it is our spirit that make us alive. Kaya hindi mo pwedeng ihiwalay ang espiritu ng tao sa katawan. Kasi pag ito'y nakahiwalay, ibig sabihin patay na. No? So, yun po. Kaya tayo naging autonomous kasi ito yung ating pinapahintulutan. No? Walang relihiyon na or leadership like the Catholic Church or Iglesia ni Cristo or Islam ang nagkocontrol sa atin. Tayo ay control or kumbaga nasa ilalim po, ang katuruan natin ay nasa ilalim ng Templong Anituhan o ng Luntiang Aghama na ang ating paniniwala ay nakasalig sa katutubong espiritualidad.
Yun po ang ating pinapairal at ang hilot ay bahagi ng ating kultura at tradisyon na atin namang ibinabahagi sa bawat isa. Kaya kung kayo mag-aaral dito, ay hindi license ang aming ibibigay, kundi ordination. No? Ito ay ordination. Ito yung katumbas na lisensya or certificate or certification na kayo ay o katibayan na kayo ay binigyan ng kapahintulutan na isagawa or i-practice ang inyong natutunan. So, hanggang dito na lang, mga kalahi. See you na lang bukas. I hope, I hope, I hope, lapit na yung birthday ko. Gusto ko sana kayong makita in person. Dito tayo magselebra. Okay lang ba? So, see you soon. Ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam.